Mga guys, amiga, amigo, tayo po'y kakabitan ng transmission. Hindi po namin nakuha na ng video nung una kasi naka-live kami, no? Yung pong kanyang clutch lining kasi ang dahilan nito, bigla lang niya pumasok kambyo. Yung lining niya, makapal pa naman. Nung tinanggal namin namin, no, ay nakaback at dito, ibig sabihin, kumapit yung lining. Kaya hindi makambyo kahit anong adjust. Ngayon, yung kanyang pressure plate pa naman, tinignan ko, video okay pa naman. Kaya lang, sabi sa kanila, di na ako magbigay ng warranty kasi medyo may tama nito. Pero mahalaga, magamit pa muna mga ilang taon. Ngayon, kakabras lang po namin para dumulas. Tapos lilihaan. Yan. Yung release bearing naman po, lagyan na namin ng grasa to. Kasi wala pa namang ingay. Pati yung kanya pilot bearing. Maya maya po, balikan namin kayo pagka nakakabit ng transmission. Di daw, kabras mo na yan. Hawakan mo mabuti ha.
Oo.
Para lakas siya. Kaya pa lang. Yan, yan, yan. <coughs> Makina po nito, no, twelve valve, six eight, four by four yung kanyang transmission. Kaya,
Bakit umalis si Inday?
Mm.
Asa man diay imong stand?
Ha?
Ang stand nimo asa diay?
Wala dito. May saglitan lang kasi ito.
Oh, the stand.
May pulsulogo na isa. Dili na masuko.
Magakuan may anay, magunaman na may kwinta ng kuan, magumi maga tuo ay anay. Kato si Uncle Moke, makakatawa na naman to si anang magakuan ay may anay. Buhi ko to, atay. Oh, tapos nagaw.
Ah.
Yung bireng.
Okay na yan.
Duha na kagantang anay, o duha kataro na nabutang aning kuan. Atong gitudlo nimo bang magataw?
Ah, ito po, no, nakabit namin yung clutch cover tsaka clutch lining. Manghigpit po tayo, no. Isa, magkatapat lang po yan lagi, ha. Anim na tornilyo yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos lima, anim. Ito, lima, anim. Yan. Kabitan natin ito, eh. Okay. Ayan po, ah, nakakabit na ang kanyang propeller, no. Transmission. So, cable na lang, shifter cable ang tawag ko nito, no. Ngayon, titistingin namin. Dong, apakan mo clutch doon. Nakakambyo po yan, gansado, hindi maikot ang propeller masyado, no. Para ano, matesting natin. Yan. Yan yan, ano. Sado, apakan mo clutch dong.
Mana?
Sagad na.
Ah.
Ayan, ah, karoon ng play po, gansado yan. Bitawan mo yung clutch. Ayan, oh, ay gumalaw, oh. Ibig sabihin, oh, yan, kapapasok na pong kambyo niya, no. So, in-neutral natin. Yan, may, may play na yan, oh. Yan. Kambyo natin, walang play, oh. Clutch mo dong.
Mana?
Oh, yan, oh, may play na po. Gumagalaw na rin yung kanyang four-wheel drive, oh. Ayos na, ho. Ayos na, kunti na lang ang kulang niya, matatapos na po yan. Okay, go!
Ano, iinom ka pa ng soft drinks yan? Ay, ayos ah.
Saan man tong gihuktan nimo ilisan to tayo ay
Hindi na, kaya na yon, ayos na yon.
kay basin og ma
Sa?
mabulok.
Hindi, hindi mabulok yon. Yung hose nga pala. Yung hose dito, medyo may warning na. Yan, hose na lang. Yung gas ito, oh, yan, oh, basa oh. Palitin mo na tong hose na ito. Ang sukat ng hose yan ay three eight. Yan, nagtatapon nga gas. Baka may hose ka dyan. Tago. May butas yan konti yung hose mo. Ayan po, uh, sakyan no, ginagrahe muna namin diyan. Maya maya, road test na naman ulit namin.
Unsa?
At ngayon po ay habang parking, kakain muna kami.
Ah, twenty-five minutes na lang. Sulod nag singko. Unsa anay?
Ayan po ang manok Tagalog.
Tawagi si Charlie.
Diyan. Tanghalian muna tayo. Okay.
Oh.
Kain muna dyan.
Ah, kabalasan.
Balo, isda, tsaka baka ho.
Basig na ara na sa kuan dong. Sa kanang sa luok.
Bakang Tagalog. Bakang karne ba?
Anang naisap?
Dadong
Ayan o, kanin. Nakain ka ba ng baka? Ha?
kahit kabayo.
Kaya nga eh. Ito magro-road test ho. Tinitesting na ho namin, no? Di patapos na po itong sasakyan na to. Oh, trabaho na. Pasok na po yung kanyang kambyo. Ano kambyo yan? Segunda?
Segunda.
Ah, segunda. Ayan po may-ari. Saan naman yung obra? Doon na sunahan. Yung obra pala dyan.
Trisira.
Ha?
Trisira.
Kaya nga, malakas na nga makina. Ibig ko sabihin, diba? Yan po, hello po mga guys, amiga, amigo, dito kami sa bundok. Ayan, nakita ninyo, dagat po yan sa baba, no? Ito po yung may-ari, oh. Pero road test na po namin yung kanyang multicab, yan. Layo ho ito, no? So, approve na po sa akin dahil napasok na lahat ng kambyo. Ayan po. Oh. Po yan, ano? Ayan, kitang-kita ang dagat, oh. Ayan, sa baba ho yan, dagat po yan. Yan, napakaganda po tingnan dito, overlooking, tawagin. Yan. Ha?
Hmm, ganyan.
Oo.
Open yan.
Oh, yan, open, oh. Open daw. Oh, yan, yung salamin namin, malabo ho. Yan, dagat ho yan. Yung kabila ho doon, Cebu. Dito sa kabila, Dumaguete. Sa kabila, Bohol.
Bohol.
Kabila naman, Camiguin.
Camiguin.
Kaso, di pa makita yung island, ano, kasi sa panahon, di natin makita yung kanyang isla. Yan, oh, Cebu. Kitang-kita ang Cebu. Yan, Cebu. Yan, Cebu ho yan, ano. Yan, kaso lang, eh, aming, ano ho, aming kamera, malabo lang. Habang kami ay nagro-road test, nagpa-video lang po kami dito kung sino. Ayan po ang island ng Siquijor dito sa area, no? Uh, Bisaya dito, nakasakop. Nasa kagitnaan po siya.
So, okay na tugaw ha.
Ah.
Finish work na tayo.
Yung mga bahay sa baba.
Ha? Oo, oh, eh, walog yun eh. Yan po tinatawag walog.
Oh.
Yung Cebu, oh. Hindi masyadong makita ang Cebu.
Yung bahay sa ibaba.
Oo, oh, yan, may bahay. Yan po yung walog, yan, bahay dyan, oh. Tirik po aming nirorutisan dito. Ito pong multicab na ito, four by four po ito, no? Ah, among, aming working po dito ay clutch cover, nilinis, niliha, clutch lining, niliha. Pagkatapos, transmission support, nagpalit po kami. Kasi po, anong nangyari ito, hindi may kambyo. Galing siya sa takbo. Sabi ko, checking ko muna. Nga, pagkita ko, dumikit yung clutch lining doon sa flywheel, kaya hindi maipasok ng kambyo.
Tagalog.
So, ayan na po, finish work na po ang ating sasakyan na ginagawa, Easy Ride. Tawagin nila dito sa Siquijor, Visayas. Sa Tagalog naman po, sa Laguna ay tawagin multicab. Yan po. Yan ang may-ari. Siya na nagpatunay na okay na raw. So, hanggang dito na lang po ang ating video, no? Paki-follow na lang po, share, like, subscribe.
one hundred percent one hundred percent ang ginawa ni Dante Triple J.
Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Oh, pasensya na po sa kamera, medyo malabo na ho.
Na okay na. one hundred percent na ang ginawa ni Dante sa paggawa ng ng
Ano? Multicab, sasakyan, si ride.
multicab sasakyan.
Oo, Suzuki, okay na.
Okay na.
Ayan, oh. Hindi, atras. Oh, sutoy, bigay dayon. Okay.
Okay.
Ayan, finish work. Finish na ako ha.
Oh.